Nabisto ang umano'y delikadong gawain sa isang dialysis center sa Dasmariñas, Cavite. Hindi raw rehistrado ang gamot na ginagamit at binebenta sa mga pasyente. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Ma'am, sa N B I kami ha. Meron kaming search warrant.
Hindi na nakapormang umano'y staff na yan ng isang dialysis center sa Dasmariñas City, Cavite nang pasukin sila ng mga operatiba ng N B I N C R sa kanilang opisina sa bisa ng search warrant.
Gusto niyo tumawag ng lawyer. Pwede po kayong tumawag ng lawyer at karapatan niyo po yan.
Matapos makatanggap ng report ang N B I na gumagamit at nagbebenta umano ang dialysis center ng mga gamot na hindi aprobado ng Food and Drug Administration o F D A.
Yan.
Wait lang sir, wait lang po. We are in the operation po.
Hmm.
Hindi po kami drug dealer.
Tumambad ang kahon-kahon ng Diazid na ginagamit umano sa pagdadialysis ng mga pasyente roon. Nakita rin ang mga galon ng Diazid na wala ng laman. Isa raw itong solusyon na ginagamit sa pagdialysis ng mga pasyente.
Ginagamit ito sa pag-dialysis uh, ng mga merong kidney patients. At uh, syempre, uh, kung ito ay hindi subok at hindi registered, wala tayong uh, matibay na pruweba na ma- mabisa ito at nakakagamot at uh, pwede pang maging sanhi ng mas lalala ang sakit ng isang pasyente.
Hindi naman maiwasang mangamba ng mga kaanak ng mga nagdadialysis doon.
Natatakot po, kaya lang nga syempre kung sakaling ang ganyan at nakuha nyo na at maayos nila yung ano nila, sana yung makahanap sila ng gamot na talagang nakarehistrado na sa F D A, di ba? Kasi para rin naman sa mga, para rin naman sa lahat, di ba? Sa mga pasyente.
Depensa ng abogado ng namamahala sa dialysis center, may kaukulang dokumento raw ang mga kinumpiskang gamot.
Pinatawagan namin yung supplier, then we ask them to provide the necessary documents. The company will not use it if they know that uh, it doesn't have any registration. Diba? So gagamitin nila yan because there's a representation that there is registration. And uh, I think uh, documents will be provided for that.
Nahaharap sa reklamong paglabag sa R A ten nine one eight o Philippine Pharmacy Act ang dalawang staff ng dialysis center. Patuloy naman ang investigasyon ng otoridad kung saan at sino ang supplier ng mga kinumpiskang gamot.
Ma'am, sa N B I kami ha. Meron kaming search warrant.
Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.